Yung part two guys. So, yung nagluto naman siya guys. So, ang tinapay, lagyan natin siya ng pink sauce guys. So, ito na yung niluto ko. Lagyan ko na siya ng pink sauce. Ito guys, pink sauce muna. Yan. Pink sauce. Tapos, lagyan, ilagay ko na yung patty, yung niluto kong patty kanina guys. Ilagay ko na yung patty. So, ito na yung mga patties. Ayan, patty. Ayan. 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 Tapos, lagyan ko siya ng, lagyan ko siya ng ano guys, coleslaw. Lagyan ko siya ng coleslaw guys. So, lagyan ko siya ng coleslaw. Lagyan ko siya ng gulay guys. Ang tawag nito is coleslaw. Ang tawag nito is Tapos na guys, tapos yung bacon guys. Itong bacon. Tapos lagyan natin ng cheese. Cheese guys. Yan guys, yung gawa ko guys. Yan na yan siya guys. Masarap guys. So, takpan natin siya guys. So, itakip na natin siya. Tapos, balutin na natin guys. Thank you guys. Thank you for watching guys. Thank you guys for watching.